For today's ganap ka ay sobrang maulan nga talaga ngayon dahil nga may bagyo, pero nagbiyahe pa rin kami papunta nga dito sa may Quezon City. Kanina pa nga ako nagvi-video pero ngayon ko lang napansin yung tungkil ko.
T.
Diyos ko, ba't ganyan naman kahaba? Nakshoot ha? At kahit maulan nga eh, hindi naman masyado ma-traffic dahil tatlo lang yata kami kanina nagbabiyahe sa Skyway. At ayun na nga, fast forward, nandito na nga kami sa building kung saan nga ako pupunta. At syempre, ang ganap nga natin today ay may bago nga na naman akong photoshoot. Pagdating nga namin dito sa floor, Diyos ko, may nga lili kami po, nakshoot ha. Seventh floor kasi to at kanina pa nga kami nag-iikot-ikot dito, eh nandun lang pala siya sa dulo. Pagdating nga namin dito ay nagdiretso na nga kami dahil nag-aayusan na rin pala sila doon. Nakaset up na nga lahat at ako na nga lang daw yung hinihintay. Kaya naman nung pagdating ko, eh diretso makeup agad ako. Actually, nung mga time nga na yan, eh medyo kinakabahan talaga ako dahil first time ko lang din silang ma-meet. Ay talaga namang aliwa ko, beauty ang kakeni King Q, si Kukunanda ako model. Charis. Eh kahit nga first time kami mag-meet ng mga to, eh hindi naman ako nahirapan makisama sa kanila dahil napakadadaldal nga. Abi, feeling ko nga sobrang close na kami nitong makeup artist ko. Paano ba naman lahat ng pangalan ng ex ko nalaman niya na rin? Kachika nga namin dalawa, hindi ko rin namalayan na tapos na pala akong ayusan. After ko nga ayusan ay tumayo na nga ako dito at maggagayak na dahil may oras lang kami dito sa studio.
After
Kanina pa nga ako chika ng chika dito pero hindi ko pa pala nasasabi kung ano nga yung ipophotoshoot ko ngayon.
O.
Bali brand nga pala to na damit na ang pangalan nga ay Taiki dot P H. Before ko nga i-release si Kalista ay nakapag-usap na talaga kami nitong si ma'am at sobrang bait niyan kaya hindi ko yan kayang tanggihan. Good news nga para sa akin, maluwag na sa akin yung damit.
N.
O ibig sabihin nun, gumagana na ang pagdadayet ko, nakshoot ha? Yung mga suot ko nga pala na damit ngayon, ay ito nga yung mga bagong collection nila na i-release pa lang nila. At ito na nga ba ang sinasabi ko, struggle na naman sa akin yung mga photographer dahil hindi talaga ako marunong mag-post, mag-TikTok na lang kaya tayo.
A.
Ay nakshoot ha, kalagunan ng anak ng Angeline mapagmahal. Ot kabira megi kurugong model. Diyos ko, yung mga posing nga na ginagawa ko, ayan lang yung mga post na nakikita ko noon sa catalog ng Avon at Natasha. Pero syempre, bago ako mag-photoshoot, sinabihan ko talaga to sila kuya na hindi nga ako marunong mag-post-post. Ay, alam niyo naman, mirror selfie lang ang kaya kong gawin. Pero natutuwa rin ako dito kala kuya kasi naiintindihan naman daw nila. Siguro wala na rin silang choice kasi nandito na ako. Charis. Pero in fairness, ang gagaling talaga nila magturo dahil Diyos ko, nagagawa nila ng paraan yung matitigas kong tuhod. At ayun na nga, after nga ng isang set ay pinagpalit na nga ulit kami at ito naman yung susunod kong outfit. Barbie-barbihan lang ang atake ko dito at syempre ilalaban natin yung pangmalakasan nating collarbone. Bay naksyuta, ilang cup ng kanin din ang tiniis kong hindi kainin para lang lumabas ulit yan. Sobrang nakyutan nga ako sa setup na to dahil feeling ko ang hinhin ko, girl. O diba, lagu-lagu lang ako ng mga time na yan, wala mo talaga totoo. Pero alam niyo ba, sobrang hirap po nagpo-photoshoot at talaga naman nakakapagod. Buong araw ka dapat nakangiti at kailangan mo ang tumawa ng walang sounds. Diyos ko. Mabilis lang din naman natapos yung mga shoot namin dahil feeling ko gumagaling na ako. Charis.
Kaya naman after that, nag-retouch na nga lang muna ako. Tapos sinuot ko na yung pangatlo kong damit. Nagustuhan ko nga rin to at in fairness, sobrang gaganda pala ng mga design ng Taikei P H. Hindi nga lang ako sure kung available na to sa market, pero pag available na, feeling ko lahat ng kulay eh kukunin ko nga. Alam nyo naman, mahilig talaga ako sa co-ords. At ayun na nga, Diyos ko, may paghawi pa ako ng kurtina. Buti na lang bago linis ang aking kuko. Patagal nga na patagal, eh, nagiging komportable na nga ako dito sa photoshoot namin. Kanina kasi nag-uumpisa, eh, nahihiya talaga ako. Alam nyo naman, hindi ako masyadong sanay sa mga tao. Mahiyain po kasi talaga ako. At finally, natapos na rin ang aking shoot. Diyos ko, gutom na gutom na ang bakla. Kaya naman agad-agad, Diyos ko, nagpalit na ako ng damit at kumuha na nga ako ng palabok. Talaga naman nakakagutom mag-photoshoot. Buti na lang marami silang pagkain dito. After shoot nga ay nagpaalaman na nga ang lahat at sabi ko nga sa kanila maya-maya na ako lalabas kapag katapos na akong kumain. Habang kumakain nga ako ay may gusto nga magpa-picture sa akin kaya naman pinalagan ko na kahit may mga sahog-sahog pa ako sa bracket. Pero syempre mabalik tayo sa palabok, hindi pa tapos ang first round kaya kumuha ulit ako. Grabe, napakasarap ng palabok nila dito. Tuwang-tuwa nga sa akin yung may-ari ng clothing shop kasi naghahanap pa ako ng kalamansi. No, mga time nga na to ay alas sais na nga ng gabi at feeling ko magsasara na nga tong studio kaya naman ginawa ko, binalot ko na lang tong palabok at mamaya ko na lang sa daan kakainin. Kaya naman ayan, nagpaalam na nga kami sa kanila dahil medyo nakakahiya na at nagpaalam na nga rin ako dito sa nakasama ko sa photoshoot. O diba, parang nakipag-birthday lang ako sa kapitbahay namin, may bit-bit pa akong pinggan, nakshoot ha. Ibang level na nga ang gutom ko nung mga time na to kaya naman dali-dali na kami nagpunta sa sasakyan. Ay Diyos ko, ako sakit yung biye at meranop kong makanini, nakshoot ha.
Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Uunahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral I D. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only. Yan lang naman. Salamat!